Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Chawot! Another day, another vlog na naman tayo. Para makasweldo na tayo. <laughs> Ang tagal ko nang nagba-vlog. 2022 pa ako. Nagsimula akong mag-vlog. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Na-stroke na lang ako. Gawa pa rin ang gawa ng vlog. Hanggat hindi ako sumusweldo, hindi ako titigil. <laughs> Chawot! Paano nga ba ang mag-let go? Katanungang mahirap lutasin, lalo na sa taong nagmamahal ng sobra. Ang katanungang ito ay galing kay Binawi Mo Na. So kung tinatanong mo kung paano ang detach yung sarili ko doon sa taong mahal ko, pero hindi na ako gusto. Hindi siya madali sa totoo lang. Pero tinatanong ko sa sarili ko, ganito ba talaga ang klase ng pagmamahal na gusto kong maramdaman habang buhay? Na lagi ako yung naghahabol? Ako yung nag-a-adjust? Ako yung nagpapasensya? Kahit ako na yung nasasaktan, umunawa. Kasi sa thinking ko, kung ganito lang palagi, kung puro ako yung nagbibigay, tapos wala akong natanggap na pagbabago, or tapos wala akong natatanggap, is that really love? Or is that just me begging to be chosen? Yung sagot, hindi ko deserve ang ganitong klaseng pagmamahal. Mas deserve ko yung peace. Mas deserve ko yung pagmamahal nang hindi kayang ipaglaban araw-araw para lang maramdaman. So what made me detach? Paano ko na-detach? Paano ko natanggap? Paano ako naka-let go?
Paano ako nakapag-move on? The moment I realized this is not love I want to carry for the rest of my life. Kung nararamdaman mong ganito rin ang pinagdadaanan nyo, tandaan nyo, minsan ang pinakamatapang na desisyon ay yung pumili ng sarili mong katahimikan kaysa sa maling relasyon at maling tao. Yan ang advice ko sa'yo, Miss Binawi Mo Na. At sa iba rin na may ganitong problema. Ako, dumaan sa ganitong problema, pero nalampasan ko na. Ang tagal bago nawala. Ngayon, okay na ako. Nakapagbibigay na muli ng advice. Kaya sa mga kalabs natin dyan, kung ganito ang problema ninyo, eh ako lang ang hanapin ninyo. <laughs> Chawot! Ito po si Kalabs TV Vlog na nagpapaalam sa inyong lahat. Bye-bye!